Umiinit na naman ang weather at ang sagot dyan. Umiinit na naman ang weather at ang sagot dyan, mga refreshing thirst quencher. Pero break muna tayo sa mga karaniwang pampalamig. Dahil itong nadiskubre namin, sa sarap, eh talagang nakakakilig.
Hindi lang sa pagkain kundi pati na rin sa inumin. Tayong mga Pinoy, laging in. Kaya kung nauso ang pearl shake at milk tea, lahat hindi nagpahuli. Pero ngayon, isang tradisyonal na inumin naman ng aming ibibida. Sa parating na summer, ito ang perfect pangontra.
Dahil sobrang init ng panahon ngayon, magagawa tayo ng ginomis. Meron tayong pinipig, evap, at condense. Meron din tayo, meron din gata, eh, sago, maliit na sago.
Kaong
So yan, paghahalo-haluin daw natin yan yung gata. Evap. Lulutuin natin, kailangan natin lutuin yung gata. So kaya paiinitin ko siya now. Kaunti dyan sa kawali. Tapos lalagyan natin ng condense para tumamis. Halo-haloin lang natin. Tapos tikman natin kung okay na yung lasa. So ayan, binandala ko siya ulit kasi may kinukulangan pa ako sa tamis. Tapos nag-crush na rin tayo ng ice. Tapos lagyan natin ng pinipig. Lagyan din natin ng sago, yung maliliit na sago. Yeah. Tapos, kaong. Pwede rin nata or gulaman ang ilagay nyo. So, depende sa inyo. Wala akong nahanap na natas, kaya kaong lang ang nilagay ko. Kasi lalagyan na natin yung niluto natin kanina, gata na mayroong gatas at saka condense. Haluin lang natin and then pwede na siyang kainin. Budget friendly lang yung ginomis natin. And now, thank you for watching.